Nandito po ngayon ang ating mahal na Pangulo upang samahan po tayo sa ating gagawing ehersisyo.
Cabinet Secretaries, Executive Secretary Jojo Chua.
Ang kalusugan po ay isang kayamanan na dapat nating bigyang halaga. At isang paraan po ang regular na pag-ehersisyo para pangalagaan ito. Priority din po ng ating gobyerno na tutukan ang kawalan ng pagkakapantay-pantay sa serbisyong pangkalusugan sa bansa. Lalo pat ang sinasabing 40% ng mga Pilipino ay hindi man lang nakakaranas ng serbisyo ng isang health professional. Sa pamamagitan ng pagsusulong ng universal healthcare sa halagang 100 piso kada buwan, makakamit na ng mahihirap nating kababayan ang mataas na kalidad ng serbisyong pangkalusugan. Kailangan natin ang isang malusog at matatag na sambayanan upang mapabilis ang ating pong pag-unlad. Handa na pong umarangkada muli ang ating bansa tungo sa finish line kung saan ang lahat ng Pilipino ay panalo, masigla at masagana. Maraming salamat po at magandang araw sa inyo lahat.
Be with us.
Ito na po, simula na po sa pangungunang ating
Oh! <laughs> Biking, that's
Okay, shoulder.
Atras pa po tayo at
2.